Today ay gusto kong ibahagi ang aking version sa pagluluto ng fried rice. Rice na, ulam pa! Yummy yummy! Lalo na may curry powder at iba't ibang mga sausage at yung burger din na slice ko na siya at may egg pa. So, we'll share you the ingredients. Una ay yung leftover ng rice na niluto ko yesterday. At pangalawa, ang carrots at potato na partner talaga <laughs> yan para sa akin. At isang medium egg. At di rin mawawala ang bell pepper, garlic at saka wild garlic leaves. Pwede rin yung spring onions. At ang aking paboritong white sausage. At may burger din pero slice ko siya para mas bongga at lasang-lasa na. At di mawawala ang onion. At ang oil, curry powder at Knorr para dagdag lasa. Kaya, let's start na. Ang dami ingredients, kaya super sarap. Una ay ang oil, tapos ilagay ang sibuyas. Start na ng bango-bango dito at ilagay din ang garlic. Halu-haluin lang hanggang antayin natin na mag-brown siya. Amoy-amoy, ang bango-bango. Sa akin kasi gusto ko ilagay diretso yung egg. Hindi ko gusto na i-scramble. Dito ko na lang halu-haluin hanggang sa maluto. Gustong-gusto ko na hindi siya ilagay sa hulihan kundi after sa sibuyas at saka sa garlic. Para lasang-lasa talaga ang itlog at lutong-luto. After nyan, ay ilagay ko naman yung slice na burger. Yesterday kasi nakita ko na, ay, may isa pa pala akong burger. So, slice ko na lang siya. Tapos, ngayon ay, inihalo ko siya sa aking fried rice. Ang ayos nito kasi malasa na siya. So, dagdag lasa na rin sa aking fried rice for today. At kasunod niyan ilagay ang carrots at saka ang potato. Partner <laughs> talaga yan lagi. Gusto ko talaga may carrots at saka potato. As in, paborito ko talaga yan. So, antayin lang na medyo maluto. Di ko rin gusto na ma-overcook siya. Gusto ko half cook lang. Tapos, isunod na yung white sausage na paboritong paborito ko. Tapos, ang bell pepper, yung red bell pepper. As in, parang ang ganda ng kulay. <laughs> Kompleto ricados at saka makulay talaga ang aking fried rice. At di mawawala sa akin yung Knorr. Lagay ko lang ng 3/4 sa teaspoon lang siya. Maliit lang siya. Hindi ko nalagyan ng toyo, hindi ko nalagyan ng soy sauce o kahit ano pang asin dyan. Yan lang, yung Knorr powder. Yun yung paborito ko. Tapos, Nakasanayan ni Hubby pag may rice, lagyan talaga ng curry. So, ako, try ko talaga nilagyan ng curry kasi colorful siya masyado. Tsaka, ano, ang ganda, ang ganda ng aroma pag may curry powder na ilalagay sa rice. Ang sarap, ang sarap talaga. Tapos, ang kulay ng rice ay napakasarap. So, halu-haluin lang. Tapos, antayin na pwede na ilagay ang ating rice. O, di ba? Ang rice na walang kakulay-kulay ay maging bongga yan. <laughs> After mahalo lahat ang mga ingredient. So, yun yung sobra na rice namin yesterday. Kaya sabi ko, mas maganda siguro gawin kong fried rice. So, rice na, ulam pa. Kasi kumpleto rekados yung nilagay ko. Oh, ayan, di ba? Tingnan niyo yung curry powder. Nagdagdag talaga ng kulay sa rice. Oh, kaya nilagay ko rin ang wild garlic na dahon. Ang sarap-sarap. Pwede rin yung spring onions pag wala kayong wild garlic kasi ano na, ngayon kasi yung wild garlic season kaya todo-todo ko na talaga <laughs> na gamitin yung mga wild garlic leaves ko dito kasi ano, masisira din yan mga next week. Oh, ayan na, di ba? Colorful na colorful masyado at talagang super, super ang ganda ng kulay ng curry powder pag ilagay sa fried rice. Tapos makikita niyo yung red ng bell pepper. Tapos yung slice ng burger. Oh, di ba? Tapos yung white sausage. As in yung color, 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 color <laughs> ng mga ingredient. Ay, ang sarap. Parang di ko na makapag-antay na matry. O, di ba? Ang sarap-sarap ng aking version ng fried rice ko. Again and again, rice na, ulam pa. Di na kailangan magluto ng ulam kasi as in, all-inclusive na dyan lahat.